Kamusta ang Pangulo?
Uy, okay na daw siya, ha?
Okey.
Ang sinasabi nga ng Presidential Communications Office, simula daw ngayong araw, masasabi natin na completely recovered na siya from the flu-like symptoms na
Oh, thank God. Nice. Hmm.
Uh-huh.
na-experience nila ni First Lady Liza. At kinumpirma nga daw ng kanilang attending physician na okay na daw siya na bumalik sa kanyang mga duties.
Yeah.
Katunayan, kanina dumalo na nga daw siya sa ilang mga pagpupulong at
Yes.
Hmm.
bukas meron na siyang mga nakalatag na activities. So balik na kami sa news coverage sa Malacanang. Balita nga natin, meron silang sectoral meeting tomorrow
Mhm.
Okey.
at meron din siyang kakausapin na ilang mga opisyal mula sa ibang bansa.
Okey.
Oh, eh, di good. All's well that ends well. Si First Lady malamang okey na rin, 'no?
Malamang okay na rin siya.
Kasi magkaparehas lang naman, oo.
Pareho naman silang nagpahinga, yeah.